May mga pagkain ng tao na dangerous sa ating mga alagang pusa. Alamin natin kung ano ang mga ito. Number one, alcohol. Ang pagkain or inumin na may halong alcohol ay maaring magdulot ng pagsusuka, pagtatae, hirap sa paghinga, coma, at maaring humantong sa pagkamatay. Number two, bread dough containing yeast. Ang dough na may yeast ay umaalsa at ito ay nagdudulot ng stomach bloating and even twisting na pwedeng ikamatay ng ating alaga. Number three, chocolate. Ang chocolate ay naglalaman ng substance na tinatawag na methylxanthines na toxic sa ating mga pets. It can cause vomiting, diarrhea, tremors or panginginig, seizures or convulsion, and death. Number four, coffee. Ang coffee ay naglalaman ng methylxanthine, caffeine, and may cause the same effects as chocolate. Number five, citrus fruits. Citrus fruits includes calamansi, lemons, limes, orange, and grapefruit or suha, which contains citric acid and essential oils that can cause upset stomach, diarrhea, vomiting, and central nervous system depression. Number six, coconut flesh and coconut water. Ang fresh coconut milk and flesh can cause digestive issues in pets, although small amount may not cause serious harm. Number seven, dairy. Ang dairy products which include milk and cheese can cause digestive problems kasi marami sa mga pusa ay lactose intolerant kapag sila ay nang mature at hindi na nila napaprocess sa tiyan nila ang dairy. Kaya kung magbibigay man ng gatas para maiwasan ang pagtatae, upset stomach, kabag, and bloating, mas maganda yung lactose-free na gatas or yung specially formulated na gatas for cats. Number eight, grapes and raisins. Feeding grapes and raisins can lead to kidney failure. Number nine, nuts. Nuts like macadamia, almonds, pecans, and walnuts can cause digestive upset and potentially pancreatitis. Number ten, raw eggs. Kapag contaminated ng salmonella ang raw egg, ito ay nagdudulot ng pagsusuka, pagtatae, at fever. Number eleven, raw or undercooked meat. Maaring contaminated ang raw or undercooked meat with salmonella and E. coli bacteria na magdudulot ng gastrointestinal problems sa ating mga pusa tulad ng diarrhea. Number twelve, raw fish. Tulad ng raw egg and meat, ang hilaw na isda ay maaring carrier ng bacteria that can cause food poisoning. Number thirteen, salt. Ang asin or pagkain na maaalat ay maaring magdulot ng pagsusuka, pagtatae, panginginig, kumbulsyon, or pagkamatay ng ating mga alaga. Number fourteen, herbs. Ang onion, dahon ng sibuyas, at garlic can cause gastrointestinal problems and even damage the red blood cells. Lastly, number fifteen, avocado. Maraming benepisyo ang avocado sa mga tao, subalit para sa pusa, ito ay poison sa kanila. Naglalaman ito ng persin that can be harmful to animals when consumed in large quantities and can cause health issues. Pwede itong mag-trigger ng allergies, mag-cause ng pagsusuka, pagtatae, fever, pananakit sa tiyan, hirap sa paghinga, at inflammation sa pancreas. Kung sakaling nakakain ng inyong pusa at may napansin kang sintomas ng pagka-poison, It is highly suggested to consult with your veterinarian bago pa mahuli ang lahat. Hanggang dito na lang muna guys. I hope nakatulong ang video na ito. Thank you for watching!